Yan, mga master, ha. Kaya kumbaga napakasarap na ng aming fried chicken, pero hindi kami tumigil, ha. Hindi kami tumigil sa pag uh, bibigay ng kasarapan sa inyo. Kaya ngayon ay ito, uh, matitikman, matitikman nyo ng aming uh, iba-ibang flavor ng aming fried chicken. Mayroon tayong special buffalo. Yan, kung may buffalo na sinasabi sa ating pina-special pa po natin, yung cheese natin, nako, napakasarap niyan. Tingnan nyo, oh, punong-puno yan kanina. Nako, yan oh, yan na lang yung natitira. May orange and apple twist po tayo. Yan, kakaiba po yan. Nako, yan naman yung Korean butter. Kung karaniwang butter lang ang natitikman nyo, meron tayong Korean butter. May teriyaki, nako, special rin po yan. Napakasarap niyan. Yan, hamonado. Yung makikita nyo, hamonado. Pinasarapan natin yan. Ginawa natin Italian hamonado. Yan, mustard. Ginawa natin honey mustard and mayo garlic na special din. Nako, tara. Dito, try nyo po dito sa Master Biknok. Ayan po. Dito po sa Master Biknok, ah. Yan. Yan po yung aming uh, uh, dito lang po kami sa uh, Barangay San Carlos, ah, number seven two three. Malapit sa Pasay. Ayun po yung Pasay mo, missionary. Ayun po yung Melton House. Yan, bago sa bahay ni Vice Mayor. Okay, marami po kayong pagpipilian na aming iba-ibang klaseng flavor ng fried chicken. At siguradong magugustuhan niyo po, ha? Dahil bakit? Kasi yung mga regular po namin na customer ay talagang pabalik-balik po rito, ha? Hindi di sila nagsasawa sa fried chicken namin. Kasi bukod sa masarap ang aming fried chicken, ay lalo pa namin pinasarap dahil sa kakaibang aming mga flavoring na halos sa mga mga sangkap po namin dyan ay talagang pinag-isipan, ha? Ginawa na talagang tama, uh, kumbaga talagang hahanap-hanapin ang inyong panglasa, ha? Yan po. Yan rin po ang aming burger. Nako, underdog lang tayo, pero pag natikman nyo po yan, nako, <laughs> siguradong mapapawaw kayo sa sarap, ha? Sige po, maraming maraming salamat, ha? Tara. Uh, try nyo po ang aming mga pagkain dito. Ayan po. Nako, ang daming pagpipilian. May pangmerienda, almusal, tanghalian, at natural uh, dinner time. Sige po, maraming salamat po. God bless.